Mga boss, Merry Christmas sa inyong lahat. Mga boss, Merry Christmas sa inyong lahat. Kahit Pasko mga boss, trabaho pa rin tayo.
Tapos na ako sa pump mga boss. Dito naman tayo sa kabila. Mangunguha ng basura. Ano, kolekta ko yung mga basura. Ah, nagsimula ako magtrabaho alas kwatro. Ah, alas tres. Pero pang alas kwatro ako eh, inagahan ko yung pasok. Hanggang alas siyete lang ako mga boss. five thirty na ng hapon dito. Maghahanda sana kami sa bahay mga boss. Kaso yung bayo ko nagyayakag. So doon kami pupunta sa kanila ngayon. Doon kami magno-Noche Buena. Dadalhin ko na to dito sa likod. Putik, ang dulas pa. Madulas pa tayo. Dito ako sa likod ng store namin mga boss. Iipunin ko lang yung basura ko dito para mabawasan yung hahakutin ko. Marami akong basura sa loob mga boss. Mamaya ko pa ilalabas yun. Ito. Ipunin ko muna dyan. Ay na, pumasok ako sa Freshmart. Sobrang busy mga boss. Hindi na tuloy ako nakapag-vlog. Ang dami kong binake ulit. Ang dami kong binalot. Ako yung nag-bake, ako pa yung nagbalot. Ah, buhay. Buhay Canada mga boss. Okay na. Kolektahin ko na lahat ng basura. Tapos sa loob na ako. Kukunin ko naman yung uh, maraming basura dun.
Last ball mga boss. Whew, hiningal ako. Kunin ko lang yung susi mga boss para mabuksan ko na to. Sa loob. Uwi na tayo mga boss. Whew. Alas siyete na ng gabi mga boss. Naka-apat na oras ako. Whew. Let's go mga boss. Uwi na tayo.
Yung mga iba nating kababayan, maaga silang nagpa-schedule. Kaya maaga silang nakauwi. Ako na lang natirang Pilipino dyan. Ah, meron pa palang isa. Si Tatay Celso yung nasa kitchen. Diyan na lang daw siya magse-celebrate ng ano, Pasko. Kasi wala siyang kasama sa bahay. Okay mga boss, let's go. Ito na tayo mga boss. Malapit na tayo sa bahay. Okay. Whew. Mga boss, dito na tayo sa bahay. Napakadaming handa. Ah, uh, dadalhin namin to sa kabila. Sa bayo ko. Sa kapatid ni Missus Nakakagutom. Talagang parang nasa Pinas ka talaga. Ito oh, may puto. Tapos may butche. Tapos meron pang isa, di ko alam kung anong tawag dito, may hipon eh. Tapos pansit. Pakita ko sa inyo. Ayan, di ba? Nakakatakam, no? Ang sarap. Oh. Tapos may leche flan sa ibabaw. Tapos ito, uh, di ko alam ang tawag dito, may hipon eh. Ayan. Pasalamat kami dito sa Canada, may, dito sa aming town dahil merong mga kababayan tayo na na nagluluto. Para alam mo yun, magpapaluto ka na lang sa kanila, di ba? Malaking tulong yun, di ba? Lalo na pag sa, lalo na sa katulad namin na uh, halos puro trabaho. Tapos isa pa, hindi kami ganun ka hilig magluto at hindi ganun kasarap. At meron pa ditong crispy pata. Pasilip ko lang sa inyo. Sarap.
Ayan, panalo. Ay, nako, putok-batok mga boss. High blood na naman si Boss Jay nito. Kita nyo naman yan, oh. Oh, halos sumiwali na sa buto. Buong buhay ko, iaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-ibayo.
Hindi, tayo na lahat kasi matagal na. Inom na tayo.
Dapat may pag-
Basta tumayo, basta tumayo. Alam ko, basta tumayo daw. Paano ba to?
Basta tumayo. Lasing na. Hindi ba? Opo na ako.
Dada, dada, kuya. Angat lang na konti, kuya.